Ang patuloy na tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China ay mas tumaas ng husto nitong mga nakalipas na araw, partikular na sa nakapalibot na isyu sa Taiwan. Ang sitwasyong ito ay nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa potensyal para sa isang malaking salungatan na posibleng gagamit ang mga bansang ito ng sandatang nuclear. Ang pag-unawa sa dinamika ng salungatan na ito ay nangangailangan ng masusing pagsusuri sa makasaysayang konteksto dahil sa kasalukuyang mga postura ng kanilang mga militar at ang mga implikasyon sa paggamit nila ng nuclear sa labanan ay napakadelikado. Ang relasyon sa pagitan ng Amerika at Beijing ay naging masalimuot, na minarkahan ng mga panahon ng pagtutulungan at matinding tunggalian. Mula sa pagtatapos ng Cold War, ang dalawang bansa ay nag-navigate sa isang multifaceted na relasyon na nailarawan sa pamamagitan ng pagtutulungan sa ekonomiya at estratehikong kompetisyon. Gayunpaman, ang mga tensyon ay nag-umpisang lumaki nitong mga nakaraang taon dahil sa mapanindigang pag-aangkin ng teritoryo ng China, partikular na tungkol sa Taiwan, na tinitingnan ng Beijing bilang isang breakaway na lalawigan na dapat isama sa mainland China. Napanatili ng US ang isang magandang patakaran tungo sa Taiwan na nagbibigay ng suportang militar habang hindi ito formal na kinikilala bilang isang malayang estado. Ang maselang balanse na ito ay nag-ambala sa pamamagitan ng pagtaas ng mga pagsasanay sa militar mula sa magkabilang panig, na humahantong sa mga pangamba na ang anumang maling pagkalkula ay maaaring magdulot ng malaking tunggalian. Ang mga pagsusumikap sa modernisasyon ng militar ng China ay makabuluhang pinahusay ang mga kakayahan nito, lalo na sa teknolohiya ng missile at iba pang mga kagamitang militar. Tinatantya ng Pentagon na ang China ay mayroong 500 operational nuclear warheads ngayon at maaaring magkaroon pa ito ng higit sa 1,000 nuclear warheads sa taong 2030. Ang mabilis na pagpapalawak na ito ng Beijing sa kanilang mga nuclear ay nag-udyok sa US na muling suriin ang nuclear na diskarte nito, na inilipat ang pokus mula sa Russia upang labanan ang lumalaking arsenal ni Xi Jinping. Sa kasaysayan, pinanatili ng China ang isang medyo katamtaman na arsenal ng nuclear, ngunit ang mga kamakailang pag-unlad ay humantong sa isang mas agresibong postura, na pinalawak ng bansa ang kanyang mobile intercontinental ballistic missile na puwersa at gumagawa ng mga bagong missile silo na mahalaga para sa pag-deploy ng lumalaking bilang ng mga warhead. Kasama sa modernisasyong ito, ang mga pagsulong sa iba't ibang sistema ng kanilang kagamitang militar, tulad ng mga land-based ballistic missile, submarine-launched ballistic missile, at air-launched system.
Ang China ay aktibo ring gumagawa ng mga bagong variant ng intercontinental ballistic missiles at pinapahusay ang mga umiiral na missile system nito. Kabilang dito ang dual-capable DF-26 Intermediate Range Ballistic Missile na pinalitan ang mga mas lumang modelo sa nuclear role. Isa rin sa pinapalawak ng China ang nuclear triad nito sa pamamagitan ng pagpaparami ng bilang ng mga submarino na nilagyan ng mas mahabang hanay ng SLBM o Submarine Launched Ballistic Missile tulad ng JL-3. Bukod pa rito, may mga patuloy na pagsisikap ng Beijing na bumuo ng mga ballistic missiles na inilunsad sa hangin na may kakayahang magdala ng mga nuclear warhead patungo sa kalaban. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang ilang mga nuclear warhead ng China ay pinaniniwalaang nakadeploy sa isang mataas na status ng alerto sa pagpapatakbo na nagpapahiwatig ng pagbabago patungo sa mas agarang kahandaan upang tumugon ng epektibo laban sa mga kalaban nito. Ang mga implikasyon ng lumalawak na kakayahan ng nuclear ng China ay malalim, kung saan ang mabilis na paglaki ng arsenal nito ay nagdulot ng mga alalahanin sa mga internasyonal na tagamasid tungkol sa katatagan ng rehiyon at pandaigdigang seguridad. Ang mga pagsusumikap sa modernisasyon ay nakikita bilang bahagi ng diskarte ng Beijing upang makamit ang pagkakapantay-pantay sa Estados Unidos at Russia sa mga tuntunin ng mga kakayahan sa nuclear. Dahil sa patuloy na mga tensyon, pinaghahanda ng China ang lahat nitong hukbo upang tumugon ng mabilis sa posibleng pagsalakay ng Estados Unidos, kung saan ang People's Liberation Army ay nagbabantay sa lahat ng mga hangganan nito, partikular na malapit sa Taiwan, na isa sa pinakadelikadong lugar pagdating sa labanan. Ang gobyerno ng China ay nanggigil na sa mga kalaban nito, na nagpapahiwatig ng kasabikan sa paggamit ng lakas ng kanilang militar. Ang People's Liberation Army ng China ay isa sa pinakamalaking puwersang militar sa mundo, na may kabuuang lakas ng tauhan na tinatayang nasa humigit kumulang 2 milyong aktibong duty na miyembro. Ang figure na ito ay sumasalamin sa isang makabuluhang pangako sa pagpapanatili ng isang matatag na presensya ng militar, na naging prioridad para sa gobyerno ng China sa ilalim ni Pangulong Xi Jinping. Hinati ng Beijing ang lakas ng militar, kung saan humigit kumulang 1 milyong tauhan ang nakatuon sa mga operasyon sa kalupaan, na handang lumaban ng malakas sa mga kalaban nito. Inilagay din ni Xi Jinping ang ibang militar sa karagatan, kung saan ipinagmamalaki nito ang humigit kumulang 300,000 na tauhan, na ginagawa itong pinakamalaking hukbong pandagat sa mundo. Nagpapatakbo ito ng magkakaibang fleet na may kasamang 234 na warship, na lubos na nagpapahusay sa mga kakayahan sa karagatan ng China kumpara sa ibang mga bansa, kabilang ang Estados Unidos.
Nagtalaga rin ang Beijing ng 395,000 tauhan na responsable para sa aerial defense at mga operasyon na ginagawa nitong moderno ang kanyang fleet gamit ang mga advanced na fighter jet at strategic plan na nagpapatibay sa kapasidad nitong maglunsad ng air power. Ang sangay na ito ang namamahala sa mga estratehikong puwersa ng missile ng China, kabilang ang mga kakayahan sa nuclear. Bagamat hindi gaanong ibinubunyag ang mga partikular na bilang ng tauhan, ang mga pagtatantya na ito ng Washington ay gumaganap ng mahalagang papel sa diskarte upang mabilis na mapulbos ang mga tauhan ni Xi Jinping. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga nakikitang hindi maganda mula sa China, pinalakas ng US ang presensyang militar nito sa rehiyon ng Indo-Pacific, kung saan naging mas madalas ang magkasanib na pagsasanay militar sa mga kaalyado nito, tulad ng Japan at Australia, na nagpapakita ng nagkakaisang prente laban sa pagsalakay ng Beijing. Gayunpaman, ang mga pagkilos na ito ay naging delikado sa pagtaas ng mga tensyon, dahil ang China ay tumitingin sa kanila bilang mga provokasyon. Dahil sa lumalawak na kakayahan ni Pangulong Xi, inaprubahan ni Pangulong Biden ang isang bagong diskarte sa nuclear, na naglalayong maghanda para sa mga potensyal na coordinated nuclear mula sa China, Russia, at North Korea. Sinasalamin ng diskarteng ito ang pagbabago mula sa mga nakaraang patakaran na pangunahing nakatuon sa Russia. Ang na-update na balangkas ng Estados Unidos ay nagbibigay diin sa pagpigil sa pamamagitan ng limitasyon sa pinsala at itinatampok ang pangangailangan para sa US na mapanatili ang mga estratehikong bentahe sa harap ng lumalagong kapangyarihang militar ng Beijing. Nilalayo ng US na pahusayin ang kakayahan nitong limitahan ang pinsala kung sakaling magkaroon ng salungatan sa nuclear, na kinabibilangan ng pagpapabuti sa mga sistema ng pagtatanggol ng missile at mga kakayahan sa counterforce. Ang diskarte na ito ay naglalayong bumuo ng isang komprehensibong plano na isinasama ang parehong nuclear at non-nuclear na mga tugon dahil sa mga potensyal na malakas na pagkilos na kinasasangkutan ng People's Liberation Army. Sinisiguro ng Amerika na hindi magtatagumpay ang China sa lahat ng mga plano nito, kabilang na ang nag-iisang layunin nito na maging isa sa pinakamalakas na bansa at maghari sa buong mundo. Posibleng madamay ang Pilipinas sa mga kaguluhan na ito ng China at Estados Unidos dahil ang Pilipinas ay kaalyado ng Amerika, at kung magkakaroon ng tunggalian sa pagitan ng mga bansang ito, ang Estados Unidos ay mag-iimbak ng mga nuklear sa kanilang mga base militar dito sa Pilipinas. Kasalukuyang mayroong 5 base militar sa Pilipinas ang Estados Unidos na inaprobahan ni Pangulong Marcos dahil sa patuloy na mga panggigipit ni Xi Jinping sa ating bansa, lalo na sa usapin sa West Philippine Sea.
Nitong taong kasalukuyan, ang Estados Unidos ay nagpapanatili ng isang makabuluhang nuclear arsenal na may kabuuang 3,748 nuclear warhead sa stockpile ng militar nito. Kasama sa figure na ito, ang humigit kumulang 1,770 ang nakadeploy na warhead, at humigit kumulang 2,000 warheads na nakareserve para sa reinforcement. Bukod pa rito, may humigit kumulang 2,000 retiradong warhead pa ang nakaimbak sa pasilidad ng militar, na tinantya ang kabuuang bilang ng mga nuclear warhead na ito sa humigit kumulang 5,700, kapag pinagsama ang parehong aktibo at retiradong stockpile ng mga nuclear. Ang nuclear arsenal ng US ay bahagi ng isang mas malawak na pandaigdigang konteksto ng Amerika, kung saan ang mga sandatang nuklear ay patuloy na gumaganap ng isang delikadong papel sa mga diskarte sa pambansang seguridad. Sinabi ng Stockholm International Peace Research Institute na noong Enero taong kasalukuyan, ang pandaigdigang imbentaryo ng mga nuclear warhead ay tinatayang nasa 12,121, kung saan hawak ng US at Russia ang halos 90% ng mga sandatang ito. Ang Nuclear Posture Review ng Administrasyong Biden ay binibigyang diin ang kahalagahan ng mga sandata na ito sa pagpigil sa mga kalaban, habang tinutugunan din ang mga pagsisikap sa modernisasyon upang matiyak ang pagiging maaasahan at bisa ng nuclear deterrent ng Estados Unidos. Nito lamang taon, ang militar ng Estados Unidos ay may bilang lamang ng humigit kumulang 1.2 milyong aktibong duty na militar. Ito ay nagmamarka ng makabuluhang pagbaba sa bilang ng mga tropa, na ginagawa itong pinakamaliit na puwersang militar ng US mula noong ikalawang pandaigdigang labanan. Ang pagbabawas ng halos 64,000 tropa sa nakalipas na 3 taon ay nagpapakita ng mga patuloy na hamon sa pagre-recruit ng militar sa gitna ng isang mapagkumpetensyang merkado ng trabaho at pagbabago ng mga saloobin ng lipunan patungo sa serbisyo ng militar. Ang militar ng Washington ay handang labanan ang 2 milyong sundalo ng Beijing na nagpapakita ng malaking kakayahan pagdating sa tunggalian. Bilang conclusion, ang salungatan sa pagitan ng Estados Unidos at China sa Taiwan ay puno ng delikadong mga hakbang ng parehong bansa, lalo na tungkol sa potensyal na paggamit ng mga sandatang nuklear. Habang ang parehong mga bansa ay patuloy na ginagawang moderno ang kanilang mga kakayahan sa militar at nakikibahagi sa mga mapanuksong aksyon, ang maling kalkulasyon ay patuloy na umiinit.
Ang kasalukuyang geopolitical landscape na ito ay nangangailangan ng maingat na diplomasya at estratehikong pagpigil upang maiwasan ang isang sakuna sa labanan na maaaring magkaroon ng mapangwasak na mga epekto sa buong mundo. Ang pamunuan ng China ay maaaring mapilitan na gumamit ng mga nuklear kung nahaharap sa pagkatalo ng militar o pagkawala ng kapangyarihang pampulitika sa loob ng bansa. Ang senaryo na ito ay partikular na may kinalaman sa makasaysayang diskarte ng China na nagbibigay diin sa psikolohikal na pagpigil sa mga kalaban nito. Ang Pilipinas naman ay posibleng madamay sa malaking tunggalian na ito ng US at China kung sakaling mas lumala pa ang salungatan na ito, kaya dapat ang mamamayan ng Pilipinas ay handang harapin ang bagong normal na buhay sa panahon ng labanan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.